Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesu Kristo.
Maaari mo bang bigyan ang lingkod ng Diyos na makakain?
Ako si Amulek. Ako ay isang Nephita, at alam kong isa kang banal na propeta ng Diyos. Ikaw ang lalaking sinabi ng anghel sa pangitain na tatanggapin ko. Sumama ka sa aking tahanan at ibabahagi ko sa iyo ang aking pagkain. Alam kong ikaw ang magiging pagpapala sa aking sambahayan.
Salamat sa Diyos at nagkasama tayo. Naway basbasan niya ang inyong sambahayan. Ako si Alma, ang mataas na saserdote ng simbahan ng Diyos sa lupain. Ako ay tinawag upang ipangaral ang salita ng Diyos sa mga tao. Dahil ako'y pinakain at tinanggap ninyo, kayo ay pinagpala.
Karangalan sa aming tanggapin ang tagapaglingkod ng Panginoon dito sa amin.
Maaari kang mamalagi rito sa amin hanggat gusto mo.
Gusto niya lang iparating na manalig tayo sa Kanya, maniwala. Kailangan
Naniniwala kami sa Kanya. Siya ang liwanag dito sa tahanan namin. Siya rin ang nagsilbing
Patnubayan niyo kaming lahat. Sa iyo nagmumula ang aming kalakasan. Patuloy kaming mananalig sa iyo, Panginoon.
sapagkat ang katotohanan, sa Kanya lang kami nananalig.
Magtiwala lang tayo sa Kanya sa lahat ng oras. Opo. Basta wag lang kayo makakalimot.
nakatutuwa kayong pagmasdan. Ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin, humayo. At sabihin din sa aking tagapaglingkod na si Amulek, humayo at magpropesiya sa mga tao.